Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic naman natin ngayon sa araw na ito ay naiiba. Ito naman ay tungkol naman sa mga online scam. Kahapon po ay nakita ko po sa Facebook nung nagbukas ako na meron akong nakita doon na humahagulgol ng mga limang kababayan natin na kababaihan dahil daw naubos ang laman ng kanilang mga pera sa bangko sa Pilipinas. Sila po ay nakabase ngayon sa Middle East na nagtatrabaho. Ngunit bakit naubos ang kanilang pera sa bangko samantalang napakalayo po ng Middle East at saka sa Pilipinas? So, hayan po, ito po ang ating uh, tatalakayin ngayon o ang topic natin ngayon, ang online scam o uh, kahit anong scam pa man yan. Ito po'y nangyayari din dito sa Japan. Kaya alert na po kahit ako dito, no? Kaya ibabahagi ko po sa inyo kung paano itong ginagawa ng mga scammer na maubos ang pera ninyo sa bangkong pinaghirapan ninyong pera at uh, inilagak ninyo at uh, nilagay sa isang bangko sa Pilipinas. Bakit kaya naubos at bakit paano itong nakuha? Kaya yan po ang ibibigay ko sa inyo kung ano ang ginagawa ng mga scammer na paraan para mangyari ito. So yung number one, ang tinatawag na phishing. Ano nga ba ang phishing na tinatawag? Ang phishing ay isang uri ng online scam kung saan sinusubukan ng isang tao o grupo na makuha ang mga sensitibong impormasyon tulad ng mga username, password, credit card details at iba pa. Sa pamamagitan ng pagpanggap ng isang lehitimong entity o tao, madalas itong ginagawa sa pamamagitan ng mga peking emails, websites o text messages na mukhang tunay, ngunit sa katunayan ay fake o peke. No? So yan po ang phishing na tinatawag. At ang number two naman, ang smishing. Ano naman ito? Ito ay S M S naman ito, no? Ang tinatawag na smishing. Katulad ng phishing, ngunit ang mga mensahe na ipinapa Dala sa pamagitan ng text. Karaniwan itong nagsasabi na may problema sa iyong account, bank account, at hinihikayat kang magbigay ng personal na impormasyon o i-click ang isang link. No? Alam niyo na, ipa-click sa iyo ang isang link. Ang ilan naman ay nag-aalok ng mga premyo o insentibo na nag-uudyok sa mga tao na ibigay ang kanilang mga personal na impormasyon. So yan po yung pangalawa na tinatawag na smishing o S M S. No? May mensahe na darating sa'yo na yun na nga, mag-uudyok uh, sila sa mga tao na para maibigay o para uh, makuha nila ang impormasyon na mula sa'yo sa pamamagitan ng pagpindot uh, mo sa isang link. Yan po, yan ang tinatawag na smishing. At ang pangatlo naman ay ang tinatawag na voice phishing naman ito. Ano naman ito? Tatawag ang isang scammer sa inyo, nagpapanggap bilang isang staff o opisyal ng bangko na pinaglagyan mo ng pera at kukumbinsihin kang magbigay ng sensitibong impormasyon o direktang gagawa ng tra- transaksyon mula sa iyong account. Sila ay gumagawa ng urgent request na nagiging dahilan ng takot o pagkabahala ng biktima. Ang mga mensahe gaya ng mga banta ng legal action o pagkawala ng access sa account upang hikayatin ang biktima na agad na kumilos. So ang ibig sasabihin, bigla na lang may tatawag sa'yo dahil ito ay isang emergency, no, na tinatawag urgent request talaga kaagad na ikaw naman, tayo naman, halimbawang ganito sinabi, o oh, ang bangkong ito ganito, may meron talagang mga bagay-bagay na dapat asikasuhin kaagad. Yun po ay uh, isa pala yung scam na. Hindi pala yan katotohanan, no? So, merong ganon na tinatawag na tatawag sa inyo at uh, magkukunyari na isa silang staff o opisyal sa isang bangko, lalo na sa bangko na pinag-aanuhan mo. O sa una, hindi po nila sasabihin yan kung anong klaseng bangko. Ma maaano ka na lang kasi para kang nahihypnotize eh. Dahil magagaling po yan sila, mga professional po yan sila, para yan silang mga magician na paulit-ulit nilang uh, tinitrain ang kanilang sarili hanggat ang tao ay mahipnotize nila na ikaw naman ay sunod-sunuran lang. Pero pwede pa rin tayong mag-ingat, no? So yan po ang pangatlo, ang voice phishing, may tatawag po sa inyo. At paano nga ba ito Para makaiwas, no? Ito ang gagawin. Number one, huwag ibigay agad ang personal na impormasyon sa mga tawag mula sa mga hindi kilalang numero. Pangalawa, kung may tatawag mula sa isang institusyon o bangko, mas mabuti na i-verify ito sa pamamagitan ng pagtawag sa kanilang opisyal na numero. So, ang ibig sabihin, kapag sinabi nilang merong, ano tawag dito, uh, tatawag sa inyo, i-verify nyo kaagad. Huwag nyo sila, sabihin nyo lang doon sa tumawag sa inyo, ah, okay, salamat po. Ganito, ganyan na lang sabihin nyo, ibaba nyo na. Huwag na huwag po tayong magbigay ng kahit anong impormasyon. At tatawag ka kaagad doon sa, ano, sa bangko mo. I-verify mo kaagad para malaman mo kung totoo ba talaga ang mga tawag na natanggap mo. No, doon mismo sa kanilang opisyal na numero. Meron po ya silang opisyal na numero sa bangko. No? At yan po yung uh, pangalawa. At ang pangatlo naman, mag-ingat sa mga tawag na emergency o urgent na mensahe. So ito po ang makapag, uh, paano sa atin, no? Maninervyos na kaagad tayo na, ha, ang bank account ko ganito, na wala ang access, ah, ganito, ganyan. Kaya yun na. At uh, hindi po tayo basta-basta mananalo sa mga scammer dahil na nga sinabi ko kanina na para yan silang mga magician na talagang tinitrain nila ang kanilang sarili. Grupo man yan o iisang tao man yan, talagang maano ka, yung anong tawag nila, iwawala ka nila para mapauo ka. Pero yun na nga, kapag hindi natin binigay ang impormasyon, binaba kaagad natin, hindi natin in-entertain, yun, mas mabuti yun para walang problema. Kaya nga, ito, ginawan ko ito para kapag nakita nyo ang lahat na ito, makapag-ano kayo, makapaghanda kayo. Ah, ganito pala yung uh, ano, vlog ni Ate Stella na nandito lahat, hindi ko na hindi ko na entertain itong mga tawag na to, mga ganito, ganito. So, isa na po yung ano para sa inyo. Isang advice lang po na ito, mga sinaliksik ko po ang lahat na ito para sa inyo, para na rin sa akin, sa ating lahat. At ang pang-apat naman na ginagamit ng mga scammer ay ang fake bank apps naman ito. Ang mga scammer ay gumagawa ng peking mobile banking apps na mukhang totoo. At kapag ginamit mo ang app na ito, nakuha na nila ang iyong impormasyon. Automatic po yun, guys. Yan po ay talagang nangyayari dito sa Japan.
Kaya dito pa lang ay mag-ingat na sa mga pag-download ng mga kung ano-anong mga apps tungkol sa mga bank, sa mga bangko. Kaya kailangang suriin talaga natin muna ng maigi bago tayo mag, uh, mag-open o gumamit ng ano-anong mga apps, no? At ang number five naman, ang tinatawag na malware or malicious software naman ito. Maari kang mahahawaan ng malware sa pamamagitan ng pag-download ng mga apps o pagbukas ng mga attachments na mukhang lehitimo. Kapag na-install sa iyong device, maaari nitong makuha ang iyong banking details at otomatikong magproseso ng mga transaksyon. So, ano ba itong mga transaksyon na gagawin nila pag nakuha na nila? Kaya na nilang mag, uh, ano, yung tawag dito, i-manipulate ang iyong bangko, ang iyong account. So, yan po ang tinatawag na malware or malicious software na kapag ito na nga, na-download ninyo ng mga apps o pagbukas ng mga attachments na mukhang lehitimo. So, yan po yung panglima na ginagamit ng mga scammer o paraan. At ang number six naman, ang tinatawag na man, man, uh, man in the middle attacks naman ito. Ano ba ito? Ginagawa ito kapag ikaw ay nakakonekta sa unsecured na Wi-Fi network. Kinokontrol ng scammer ang data ng iyong ipinapadala sa bangko at ginagamit ito para manakaw ang iyong impormasyon. So, ano ba itong tinatawag na man in the middle attack? So, ang ibig sabihin, yung mga unsecured na Wi-Fi na kagaya dan sa mga public, no? Sa mga kung saan-saan. So, medyo mag-ingat po tayo dyan. At bakit nga ba naubos? Ito na. Bakit nga ba naubos ang mga pera sa bangko? Ito ang dahilan. Kapag nakuha na ng mga scammer ang mga de- detalye ng iyong account o access sa iyong online banking account, maaari nilang maglipat ng pera mula sa iyong account patungo sa kanilang account. Yan ang number one. Pangalawa, gumagawa sila ng unauthorized na pagbabayad o transaksyon. Ibig sabihin, kontrolado na nila ang iyong account, no? Kaya kung anong gagawin nila doon, nagagawa na nila. At ang number three, i-reset nila ang iyong mga security questions o password na nagbibigay sa kanila ng tuloy-tuloy na access. So, ang ibig sabihin, parang ikaw na sila.
I-reset nila ang ang mga security question, di ba? Meron doong mga questions na pag nag, ano, nag-apply tayo o ano ba, no? So, i-reset nila yon at uh, tuloy-tuloy ang pag, uh, ano nila, pag-access nila doon. So, ang ibig sabihin, talagang mauubos talaga yung pera na laman ng, ng iyong bangko. Baka naman, yung nakita ko kasing ano, isang O F W, ang natira na lang sa kanyang bangko ay anim na peso. Yun na lang po. Halos one hundred thousand yata o more than, no? Ang nakuha. So, yung iba naman, iba-iba, iba-iba talaga ang mga naano sa kanila. Pero yun na nga, nakapagtataka na kaya nilang gawin yun. Pero, nangyayari yun guys dahil sa atin din. Diba guys? Sabi nga nila, kung wala daw magpapaluko, walang manluloko. Yan, isang kasabihan po yan. Dahil ako rin po ay nakaranas ng isang panluloko sa kapwa natin. Ito naman ay hindi po tungkol sa online banking, kundi naman ito yung palitan ng pera guys. Mag-bear lang ako ng kaunting testimony, no? Nung bago po ako ikasal sa ano sa hapon kong asawa, umuwi po kami ng Pilipinas at uh, para magpakasal, umuwi po yung ano ko, yung Japanese husband ko sa Pilipinas. Tapos noong uh, umuwi siya, nag-stay po kami sa Manila. At pag-stay namin sa Manila po, gusto namin magpapalit ng pera. No, magpapalit kami ng pera kasi yen yung dala niyang pera. Eh ako naman, siguro lang sa katangahan ko ba o talagang napaka-inosente lang dahil hindi ako laking, hindi po ako laking Manila. Lumaki po ako sa min, part of Mindanao, pero ano, sa kalagitnaan ng ano ko, nandito po ako sa, sa Luzon. Pinanganak ako sa Mindanao pero mga Ilocano po kami. Ilocana ako, no? Pero magaling po akong magbisaya. So, tapos, de, ganito na, nagpa, nagpaba, magpababarya na kami ng, ng yen to peso. So, doon kami sa Roxas Boulevard nag-stay sa somewhere sa isang hotel. Tapos, nung pagkaumaga, pumunta na kami, naglakad kami dahil alam ko naman doon sa, ano, sa, ano ba yon, sa anong party, Malate ba yon? Oo, sa may Malate. Pagtungo na sana kami sa, anong tawag dito, sa mga money changer. Kung bakit sa katangahan ko, meron kasing mga mga nag-ano diyan sa, ano, habang naglalakad kayo, meron pong nakaano, naka, mga naka-stay doon na mga, mga tao marami. Tapos ginaganyo ka na, uy, dito mas malaki ang palitan dito, maganito dyan, ganito lang ang palitan. Tapos ako naman, dahil siguro greedy, yun ang tinatawag na greedy, greedy person, na nagiging sakim ako dahil nung narinig ko na mas malaki dito, na alam ko naman nandoon na yung nakahilira na yung mga money changer, dapat doon na lang kami pumasok. Sumama po ako sa kanya. Babae po yun, nasa mga forties ang edad siguro. Tapos di naglakad kami. Sabi ko pa nga, saan ba tayo? Ang haba na ng nilakad natin. Pumasok po kami sa isang restaurant. No? Tapos pagpasok namin sa isang restaurant, ako naman parang nahipno, parang totally hypnotized ako. Hindi ko malaman talaga. Tapos may isang table doon na merong isang lalaki na medyo mataba, medyo may katabaan. Tapos nakaupo na doon sa isang table na ang daming parang pera na nakalagay doon sa ita, uh, doon sa ibabaw ng table. Tapos doon naman wala pang gaanong ano, wala pa gaanong mga customer kasi nga maaga, maaga kaming gumising kasi patungo pa kami sa probinsya, no. Ngayon, o dito, dito daw magpalitan. Ako naman kung bakit? Siguro dahil ah, kapwa ko ito. Kapwa ko Pilipino ito. Di ganito na o magkano daw ang ipapalit ko. Ang ipinag, ay, ipapalit po namin is medyo malaki-laki kasi gagamitin po yun sa kasal namin, no? So, sinabi ko na ganito ka, ano ang ipapalit ko. O di umupo na rin kami. Tapos umupo rin yung Japanese dito sa tabi ko. Tapos nandoon yung lalaki, nandun, na, yung, yung babae na sinasabi ko na nag-ano sa akin, nag-hire, nag-hire, <laughs> nag-ano sa akin, apat kami doon. La, tapos sabi kong ganon, o sige, ito po ang papalit ko. Tapos yun namang taong lalaki na yon, nagbibilang na siya ng pera. Ang bilis, ganon-ganon siya sa kamay niya, sa kamay niya. Nakikita ko talaga ang mga pera na duma, umaano, mga limang daan, isang libo, mga ganito, ganito, ganyan, ganyan. So, habang binibilang niya, pinasa niya sa akin, hindi ko na po binilang. Kasi nakikita ko naman na binibilang niya eh, dahil maliit lang naman yung table. Tapos di, akala namin, oh, ito na, napakakapal niya. So, ito na. Ano, tanggap na namin yung pera. So, umalis na kami doon sa, bumalik na kami sa hotel para i, ano namin, ipatago doon sa counter yung pera, ano. Pero bago namin ipatago, gusto ko na bilangin uli, pero doon na sa kwarto namin. Alam nyo guys, nung binibilang, binibilang ko na, dahil hindi naman alam pa ng hapon yung pera natin, no? Ako ang nagbibilang, binilang ko sa may kama, no? Bilang ako ng bilang, bilang na ang bilang ako. Hindi talaga, real talk talaga ito guys. Alam nyo, yung pinab-, pinabarya ko, kulang ng fifty thousand. Pumapatak na fifty thousand talaga ang nawala.
Kaya ako naman nung pagkano ko, ah, bakit kulang ito, ganito, ganyan. Hindi kayo maniwala guys. Hin, wala akong, wala, kasi malapit lang doon sa hotel na pinag-anuhan namin eh. Pinag-istihan yung ano na yon, yung restaurant na yon. Hindi po ako nakatsinelas, tumakbo po ako hanggang ibaba. At uh, nung, nung nakita ko nung ano doon, manager yata doon nakaupo sa may labasan ng ano. Oh, anong nangyari? Ang akala nila meron kung anong mga pangyayari. Ay hindi, na ano ako, na, na-scam ako doon sa pagpapalit ko ng pera. Tumakbo ako, hindi talaga guys, real talk, wala akong tsinelas guys. No. Yun na, pagpunta ko sa restaurant, wala na. Wala na sila doon. Tapos doon sa may ano, doon sa may harap ng restaurant, maraming mga tricycad, no? Mga tricycad doon na ano, merong nagsabi sa akin na isang bata na nagda-drive ng tricycad. Sabi niya, "Ma'am, sana sasabihin ko sana sa'yo na huwag kanina, nakikita ko po. Ngunit ayaw ko pong ano, ayaw ko pong makialam dahil alam niyo po yung taong nagpaano sa inyo, ex-police daw yun. Ex-police ha, police noon. Eh, san ano na daw yon parating ginagawa, kaso lang ayaw lang makialam ng mga nasa palibot." Nung, nung pagkasabi nung bata na driver, nakaupo siya sa ano niya, sa tricycle niya, para akong nakulapse talaga. Sabi ko, wala na, nawala na ang fifty thousand. Kaya sabi na lang niya na sa sunod ma'am, pag magpabarya kayo, doon mismo talaga sa money changer, pumasok po kayo. Wag po kayong, wag po kayong maengganyo sa mga sobrang mahal ng palitan. Dahil kung ano po yung palitan doon sa money changer, yun na rin po ang palitan. Basta dito sa ano, sa black market. Labas na lang kung sa bangko dahil mas mura. Kaya doon po natuto po ako guys. Mula noon, mula noon, kahit anong bagay na scam, talagang pinag-ano, pinag-aaralan ko munang mabuti kung ba-, bago ko pasukin, bago ko po ito gawin. Kaya siguro sa awa ng Diyos, mula noon, ilang taon na ba yon? Nasa twenty years na siguro yon. Kaya talagang nag-iingat na po ako. So, yan po ang isa ko pong ano, karanasan guys, no? Pasensya na at humaba na. So, balik tayo sa ating topic, no? Ang last kong sasabihin, paano maiwasan ang mga scam na ito? Number one, huwag gumamit ng public wifi para sa online banking. Yun, sinabi ko na kanina, huwag gumamit ng public wifi para sa online banking. Number two, i-update ang iyong security settings regularly. Siguraduhin ang iyong password, password na malakas at binabago ng regular. So, ang ibig sabihin, no, i-update yung mga security settings ng, ng regular, no? At siguraduhin din ng iyong password ay malakas. Kami dito, hindi nyo ba alam guys, yung password ko sa ano ko, napakahaba, sixteen digits. <laughs> Kasama na po ang mga ano, mga numero o mga alphabet, sixteen po lahat. Kasi nga, sinasabi, sinasabi na oh, palakasin, palakasin. Kaya, hayun po ang ginagawa ko. At saka, yun na nga, eh, baguhin ito ng regular. Pero kung sobra namang malakas na sa tingin ninyo, hindi naman kailangan yung every month, no? Siguro mga isang taon o dalawang taon, pwede na siguro yun. At ang panglas naman, ito ang pinakamahalaga, huwag magbigay ng personal na impormasyon sa hindi kilalang source. So, ang ibig sabihin, kahit kanino man yan nanggaling, kapag hindi nyo po uh, kilala ang mga source na yan, ay huwag na huwag kayong magbigay ng impormasyon. So, ayan lang po guys ang aking uh, uh, ibabahagi sa inyo sa araw na ito. At sana nagustuhan nyo. At uh, alam ko na magkaroon kayo ng idea dito sa vlog na ito. Maraming salamat sa inyong lahat.